Hello, magandang araw, mga kaprito. For today's video, ayan, dahil ngayon ay araw ng Martes, schedule ko po ng paglalaba ng aking mga damit. At sinama ko na rin ang damit ng aking pamangkin at mga bedsheet para isang labahan na lang, tipid sa tubig, tipid pa sa sabon. Oh, 'di ba? Tipid pa sa kuryente. At yan na nga, oh, tapos ko nang i-washing machine yan, mga kaprito, kasi hindi na kinaya ng powers ng malaki kong braso kung mag-hand wash pa ako. At habang nagda-dryer nga ako ay naisipan ko magpalit ng bedsheet, mga kaprito. Kaya lang hindi ko naisip agad na sana nung una pa lang binidyo ko na para nakita nyo kung paano ako magpalit ng bedsheet. O, di ba? Mas maganda sana, pero hindi nga lang naisip agad ni Kaprito. Hindi ko alam kung ano iniisip ni Kaprito at hindi niya naisip. Oy, nalilito na ako. Siya nga pala, kung bakit nagtataka kayo, iba na naman ang aking voice over, ay talagang sadyang binalbaliwak, mga kaprito, para hindi kayo agad maumay kasi nakakasawa naman kung lagi-lagi na lang. O, di ba, mga kaprito? O, yan, bumalik naman tayo sa pagda-dryer. Nagsalang naman tayo ng iba para pagawa naman natin yung iba nating trabaho. Kaya ayan, pangatlong salang na yan, mga kaprito. Oh, at naghihintay na ang aking mga hugasin sa lababo. At yan na nga ang mga pinagkapihan namin kaninang umaga. Hindi ko agad nahugasan dahil nga naglaba na agad ako. At pagkatapos ko nga mag-washing, nag-dryer, tsaka ko naman inaasikaso. At tsaka yan, sumunod naman ang aking pagsaing ng kanin para matapos na. O, di ba, pinunasan pa para hindi naman daw mag-ground ang kuryente. O, di ba? At yan na nga, o, plinex ko na ang aking mga nilabhan. At sana nga hindi umulan, ay talagang pinalangin ko na huwag munang umulan hanggang hindi matuyo ang aking mga nilabhan. At umayon naman sa akin ang panahon, hindi talaga umulan hanggang di natuyo ang aking mga nilabhan. Kaya thank you Lord talaga at natuyo. O, ayan, at papakita rin ni Kaprito ang kanyang lulutuin mamaya na sinigang, isda at saka repolyo na may sahog din na sili. O, pinapakita pa niya ang kanyang merienda. O, di ba, nagutom na kasi si Kaprito sa paglalaba, kaya nagmerienda muna siya. Di ba? At yan na nga, oh, nagluto na rin si Kaprito ng sinigang. Ay, bahala na kung sinigang kung ano ang lasa. Basta nilagyan ko ng asin. Oh, at para may magkalasa daw, nilagyan ko din ng Knorr cubes at nilagay ko ng isda. Oh, di ba? Linagyan ko din yan ng kamatis. Oh, nilagyan ko din ng patis para daw matanggal ang lansa ng isda. Oh, di ba? Susunod yan, ilagay ko yung sili. O, may tumalsik pa. Oh, pero pinulot ko yan, mga kaprito, kasi sayang. Mahal kasi ang bili ngayon ng gulay. Hinugasan ko lang, mga kaprito, hindi ko na nga lang nabidyohan dahil nagmamadali na rin po tayo dahil marami po tayong gawain. At yan ang habang kumukulo ay nakikita nyo naman po sa aking harapan ay si Kuya Silaw. Naglalaba po siya dyan. Kaya napansin ko bakit wala kang sabon. Kaya binigyan ko siya ng sabon para naman magkabango ang kanyang mga nilabhan. O, di ba, mga kaprito? At yan na nga, oh, nagutom siya. Pinauna ko na dahil gutom na gutom daw siya. O, sarap na sarap siya sa aking sinigang. Okay, maraming salamat, mga kaprito. Yan si Kaprito, kahit pagod, maganda pa rin. Okay, maraming salamat. Follow for more. Bye-bye.